So we are back again, mga kabikers, kabowlers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin, no? So right now, update tayo dito sa mga monster fish natin, no? At ano na ba yung mga development at ano na yung mga bagay na dapat natin gawin para mas lalo sila gumanda. Tara, update muna tayo. Unahin na natin dito si Red Bobo. So kapalikpik, no, eto ngayon si Red Bobo at mapapansin nyo na iba yung style ng kanilang water flow. Nung last time, naglagay ako ng raindrops, no, yung style. Pero this time, isang baksak na lang, no, ayan, no. Tinapat ko na lang dito sa may ating driftwood, no, kasi nga medyo ang lakas mag-evaporate ng tubig, no, tumatalsik, no, kaya in-adjust natin at bukod doon, eh, napakaingay, no. At si Red Bobo parang feeling ko, eh, nai-stress sa ganung bagay, no. So binago natin yung baksak ng tubig. Yan. Tapos same pa rin naman yung kanilang style of accessories niya, no. So ayan ngayon si Red Bobo. At gutom na gutom na yan. Ayan, no. Laki, oh. Wow, grabe. So isang palad ko yan. Lakpas ng isang palad. Yan, mga kapalikpik, no. So yan ngayon si Red Bobo at naghihintay ng kanyang pagkain. Actually, galing lang kami sa Cartimar at ayun nga, no, bumili kami nito, no, ng mga power worms, no. Yan ang pinapakain natin kay Red Bobo. Plus meron tayo mga binili din na feeders, no, dito sa Cartimar kasi napakamura lang nito, no. So minabilang kami doon, 60 pesos, 100 piraso. So ayan po yan, no. So kung mga interesado kayo dyan, punta kayo ng Cartimar para makamura din kayo. So right now, ito yung setup ni Red Bobo. Yan yung tank niya. Yan, no? Tapos pakita ko na rin sa inyo yung binili natin. Ito nga, no, yung ating mga feeders, no? Yan. So 50 pieces yan, no? At medyo stress pa sila, kagagaling lang nila, no? Kabubukas ko lang yan. So 2 piso isa nito. So medyo medium size. Kasi nga ito, pinapakain ko dun sa isa kong isda rin, sa peacock bass, no? Kaya niya nang kainin yan, yung mga ganyan size. Siguro kung medyo malaki-laki lang ng konti, kay Red Bobo natin ibibigay. Alright. Yan yung 20 gallons natin. Pero in near future, meron tayong ilalagay dyan na special na isda, no? So right now, workout namin yon kung kailan namin siya makukuha. Pero right now, yan muna, no? Yan muna kasi ngayon nagpunta kami ng Cartimar at sarado yung store kaya hindi namin nakuha yung ating ilalagay na isda dyan. Tapos dito sa 20 gallon sa taas, ayun, makikita nyo nakasilip. Yon, no? Ang ating giant gurame at medyo Lumalaki na rin siya, no? At matakaw na rin yan. Kaya lang medyo shy, shy type, eh, no? Shy type tong isda na to dahil nga medyo maliit pa. Pero pag nagkaroon na ng lumaki na yan, no, na reach niya na yung kanyang pagka adult size, eh, okay na rin yan. Nakita ko na rin yan yung itsura ng malalaking isda. Na ang ganda, yan, no? Very good. Alright, good job. O yan, ang ganda, oh. Grabe. Wow. O, laki na yan. Oh. Lumaki na yan. Yung last time na binidyo ko yan, medyo mas maliit. Pero kasi na malakas din kumain. So, ayan siya ngayon. Yan, improving. Yan. Nakakatawa na, no, pag nakita mo yung mga isda, eh, naglalakihan. Mga kapalikpik, medyo nagbago-bago tayo ng setup ng mga isda natin. Kasi nga, nangangamatay yung mga breeder ko na goldfish. So, siguro kasi nga yung weather natin napakalamig at wala tayong heater. So, nangyari, nagkaroon ng sakit, nagkaroon ng mga red spot at ginamot natin pero talagang hindi nakayanan. Sayang, no? Itong mga isda na to talagang, oh, nanghihinayang ako dahil napamahal na sa akin to pero wala tayong magagawa na deads, no? So, move on na tayo. Kaya ngayon, magche-change tayo ng mga aalagaan. Yung mga matitibay, no? Kahit walang kuryente, buhay. No, yun yung mga target natin ngayon para less konsumo ng kuryente. So, pakita muna natin ulit yung mga natitira nating goldfish na lang dito sa ating backyard. So, alright, no, mga kapalikpik. So, ito na lang, no, ang ating natitira. So, yun, nakita nyo, naka-upside down yung isa na yon. So, meron siyang swim bladder disease at talagang inaayos natin. So, tapos ito, si Black Eye, no, yung ating rancho na goldfish, eh, napakatibay. Tsaka laki na na itong isda na to, no? So, mga 5 inches na yung isda na yan. Tapos, ito yung isang ano natin, no? Anak, no? Anak to, pero ewan ko kung bakit nagaganito na, medyo naantok yata. Yan. So, wag naman sana. Sana naman maging okay siya. Yan. Yan yung dalawa nating natitirang mga alagang isda na okay pa, no? And hoping na maging okay sila dyan at sana ma-maintain natin, mapalaki pa natin ang gusto at magtagal sila, no? Pero itong isa natin, medyo okay pa naman siguro yan. Ayan, no, meron siyang red spot, ano dun, ayun, no? Kita niya namumula. So, yun, no? Yung kanyang, ano, no? Kidney, no? So, medyo, ayun. Anyway, so ginagamot naman natin yan. Hindi naman natin pinababayaan. At yan ang ating mga goldfish na breeder na natitira. And hoping na in near future, eh, madagdagan yan at bumalik yung ating Kumbaga yung pagnanasa na mag-alaga ulit ng mga goldfish na katulad na to, no? Dahil medyo sensitibo talaga siyang alagaan dahil napakahirap, no? Kung hindi ka matyaga na mag-alaga, hindi ka pwede dito, no? So kailangan talaga tiyagaan, no? At nangyari na yon, na-experience na natin, at talagang mahirap siya. Pero nakakatuwa dahil nga, itong goldfish natin yan, anak na lang yan, no? Siya lang yung bukod tangi na buhay doon sa mga fry na binigay sa atin at siya na lang yung natira. Ayan. Kaya lang yung mga parents niyan, eh, wala na rin, no? Namatay na rin. Ayan. So ayan ang ating goldfish na natitira. Ayun! Ay, salamat naman. Buhay pa pala yun. <laughs> And of course, syempre, may mga bago tayong monster fish nga na ipiniture natin. Nung last time na nag-vlog ako at mga maliliit pa sila, no? So after a month, 1 month na, nung 25, no? Itong January 25, nag 1 month na siya sa atin, sapo nang binili natin sila. Kasi Pasko nang binili to, itong ating paku na si Ashu at si yung pick-up bus natin na si Taiyu, no? So, pakita natin sila at tingnan natin kung gaano sila kalaki na. At ayun na nga mga kapalikpik, yan, nagpakitang gilas yung ating dalawang isda at talagang magugulat kayo sa kanilang biglang laki, no? Yan, nakita nyo ang ating albino red paku at ang ating peacock bass, ayan, no? So masaya-masaya sila dito sa tank na to. Ang ating 50 gallons na tank, no? So makita nyo yung ating airflow doon na parang may waving lang tayo doon. Yan, ganyan ang style natin, plus may aerator tayo doon, plus syempre meron tayong nakalagay na sump filters sa ibabaw. So yan, no? So ito yung tank nila. At talagang dyan natin nilagay itong mga isda na to para talagang lumabas ang kanilang full growth, no? Na lumaki ng gusto. Yan! Grabe, ang ganda, ang laki, super laki talaga na itong pako na to, no? Isang palad ko na to, mga kapalikpik. So yan, di ko na siya bubugawin dahil nagpapakitang gilas siya sa atin. So ganyan, no? Puting-puti itong ating alagang pako. Yan, ang laki na nito. Grabe, kung makikita nyo yung last vlog ko sa ngayon, eh laki na ng difference talaga. Sobrang laki. At the same time, ayun, sumisilip ang ating peacock bass. Yan, so si peacock bass natin, Taiyu. So yan, ang laki na rin nito. Lakas kumain ng mga feeders nito. Talagang grabe. Kung kumain to, lunok, parang Oscar din to, no? Parang si Red Bobo na ninununok talaga yung mga feeders, no? Pero ito kasi, yung size nito, eh, Parang ano pa, yung mga ninununok niya pa, eh, hindi niya pa kaya yung mga tipong ganong kalalaki. Actually, yung feeders yun eh. Kaya lang, hindi ko na rin tinanggal dahil nung nilagay ko yan, eh, hindi niya kayang kainin at lunukin. So, pinabayaan ko lang, dalawa yan, para meron siyang nabubuli-buli, may mga hinahabol siya. So, yun ang nangyari. Yan. So, yan yung dalawa natin. Peacock bass natin, grabe, no? Laki. Tapos, yung, of course, yung ating binili na rainbow shark and the wood catfish nandun, nagtatago, no? So, sila talaga yung tagalinis ng tank na to. Yan. Anyway, no? Kahit di natin pakita, okay lang yan. Yan. So, grabe, no? Yun, no? Yun, nasa na ba yun? Yun. Ayaw magpakita. Yun, no? Yun, no? Medyo okay na rin to, no? Yun, laki, oh. Laki na yan, mga kapalikpik, no? Oh. So, siguro sa mga, ano na to, nasa 6 inches na, no? From mouth to tail, yan. 6 inches na yung haba niyan. Tapos, yung kaniyang pag-expand, ayan, makikita mo na lumalapad na rin, no? So, lakas na ito kumain. Isang buong medium size na goldfish, eh, kayang-kaya nunukin. Pero ito, ayan, ito, ang ganda na itong goldfish na to, no? Pinababayaan ko lang kasi ang ganda ng kanyang ano eh, no? Dorsal fin, yung baksak ng mga fins niya. Ang ganda, no? So, sana lumaki siya at hindi siya makain dyan. Ang ganda, natutuwa ako siya. Kaya pinababayaan ko na lang dyan. So, ito, ano, si Red Pacu natin, si Albino Pacu natin, na si Ashu at si Peacock Bass na si Taiyu. Alright, no? At ngayon mga kapalikpik, no, yung ating lelas na ating pinaka main fish natin ngayon na talaga naman dito tayo ngayon na-excite dahil nga kakaibang ano to, no, kakaibang klaseng isda to, no. So very rare to sa mga Pilipino na nag-aalaga. Meron nag-aalaga pero sa akin kasi parang first time ko, kadalasan kasi mga nakikita ko sa mga YouTube eh, puro mga goldfish, mga gapi, mga ganong tipo, no. So eto, ang ganda na itong isda na to. Hindi mo na kailangan ng aerator eh, o something na kailangan gumamit ng electricity. Buhay to, no, kapag inalaga. Tara, pakita na natin kung ano itong klaseng isda. Okay, kapalikpik, no? Ito ngayon ang ating alagang Channa Pulchra, no? So ito, ang ganda na itong isda na to, no? Kung makikita nyo doon sa mga, i-search nyo na lang doon sa mga video nyo kapag lumaki ito. Iba-iba klaseng species to, no? Iba-iba yung lahi niya. Kaya ito yung nabili namin dahil yung iba nito medyo mahal yung mga klaseng isda, no? So, hindi natin afford pa yon. So, dito muna tayo sa isda na medyo mura. At right now, tahimik lang siya. Nandito lang siya sa 10 gallons. Walang aerator. Yan, pero anytime, pag medyo lumaki to, lilipat na natin siyempre sa magandang tank, no? Lagay natin siguro sa 20 gallons dito or doon sa ating 35 gallons. Pero right now, dito muna siya, no? Hindi namin siya binibigyan ng malaking space pa. Kasi okay pa naman sa kanya to, no? At kakatransfer lang namin to dito. Dahil nga ayaw na namin na may stress pa to. At right now, ang lakas niya itong kumain, no? So kinakain din nito yung super worm. Yan. So ang madidevelop na lang dito siguro yung mga kulay niya. Of course, no? Maganda yan. Kulay blue yan eh. Tapos may konting yellowish na batik-batik. Yan. Tapos yung ibabaw niya, pati yung ano niya, ilalim ng katawan niya ay magiging light blue. So maganda yan eh, no? Ayan, oh. Grabe, oh, tapang, oh. Kita nyo naman, oh. Oh. Yan, oh. Kita mo, oh. Ayan, oh. Oh. Matayo, oh. Gutom niya mga kapalikpik, kaya ganyan yan. Pero yan yung itsura ng ating Channa PULCHRA. Yan. Yan, alright. Ganda, oh. Tapang, oh. Oh, oh, oh. Yan, oh. Iba niya, kinakatok-katok pa eh, para talaga nagpi-flare din yan, no? Parang ano siya, no? Yung tawag na to, beta, na nagpi-flare yung panga niya, tumataas, no? Yan. Actually, dalag to, no? Sa Pilipino, sabi nila dalag. So, yan itsura niya ngayon. Grabe, ang ganda, no? Close up na close up natin siya talaga, no? Yan, very good. Snakehead. Kung tawagin din yan, snakeheads. Yan, ang ganda na ito, no? So, sa mga susunod na weeks, baka magkaroon tayo ng ibang klaseng ano pa niya. Yan, ganyan yung itsura niya, no? Dalag. Yan, no? So, okay. Yan, ano natin. So, tingin namin babae ito. Dahil chinek namin yung kanyang ano, babae, no? Anyway, kahit babae siya lalaki, gaganda naman yun. So, yan, yung ating bagong alagang rare fish na Channa. So, yun nga mga kapalikpik, no? Yung muna update natin doon sa mga inaalaga natin monster fish, at very excited tayo doon sa mga susunod pa natin vlog. At sana maging available na yung tinitingnan natin itong mga isda na pwede nating i-content dito at makita nyo, may share ko sa inyo para at least kung meron kayong interesado kayo na mag-alaga dito ng isda, eh okay na okay, no? Kasi nga very convenient yun. Hindi mahirap alagaan, no? Parang janitor fish lang yun na bigay mo dyan, lagyan mo siya ng tubig, bigyan mo ng pagkain. Kahit wala mo na linis-linis ng tubig, ng tank. Kasi ito, sanay ito, no? Talagang nasa burak to, eh, no? Doon talaga eh. Panoodin niyo yung vlog nyo, makikita nyo na nasa maliliit na space lang siya na tubig. Madamo, maburak, maganyan, nabubuhay sila doon. No? Kaya kahit walang air pump o mga water electricity, ano ba, mga electricity na ginagamit, no? So, no need na, no need, no? So, excited talaga ako na yun, no? Na lumaki itong isda. So, ayun lang mga kapalikpik, maraming salamat ulit sa suporta ang pinapakita nyo sa akin at sa pagpapanood sa aking video. So, sa mga bago na subscriber ko, maraming salamat, subaybayan nyo lagi ang update ko sa ating mga monster fish at sa mga ibang isda. So, hanggang sa muli!
Woo!